Isang magandang araw sa ating lahat mga ka-sideline. So sa videong ito po, ipapakita ko po sa inyo ang gamit nating vitamin B complex. Ano ba yung tinuturok natin sa vitamin B complex at saka sa iron? Makikita nyo rin dito sa video ano yung ina-apply natin sa manok bago tayo nagtuturok. Kasi po dapat um, walang sakit at saka walang bulate yung mga manok bago tayo magturok para effective yung ating ituturok na vitamin B complex at saka iron. So, let's go! Sa pagbibigay po ng vitamin B complex, ang ginagamit ko po ay itong Norovit na merong multivitamins A, B complex, at saka D and E. Yung ginagamit naman po ng iba is yung Buliboy at saka yung Belamyl. Yun yung ginagamit ng mga ibang nagmamanok, yung mga hindi gumagamit ng Norovit. So tayo, Norovit yung ginagamit natin kasi ito yung turo ng mga idolo natin sa pagmamanok. Ang ating gamit naman po sa anti-anemia na natutunan ko dati kay Boss Jojo ay itong iron dextran. Every two months po itong tinuturok sa manok para hindi siya maging maputla. Bago po ako nagtuturok ng mga uh, vitamin B complex at saka iron dextran, pinupurga ko po muna yung mga manok. At saka hindi po magiging effective yung pagpurga kapag mayroong sakit yung manok. Dapat po ay dumaan muna tayo sa bacterial flushing. Pagkatapos po nating mapurga, paliguan po natin. So ang ginagamit po namin ay itong Zero Mite. Tapos pagkatapos ng mapaliguan, so nagtuturok na kami. Pagkatapos po nating uh, purgahin yung manok, paliguan at saka maturukan, um, during the process po, nagbibigay po kami ng ano, promotor. Every other day po ito binibigay. Pwede rin po ito sa mga ano, breeding at saka yung after molting.
Itong mga Brahma na nakuha natin kay Sir Hans C Z po, mga ka-sideline, ay nabili natin sa halagang three hundred pesos per head. Day old po yan na Brahma. Tapos dapat po ay limang heads yung kukunin mo para bigyan ka niya ng tag three hundred pesos per head. Napakasayang po ng tatlong Brahma na namatay, as in sobrang sayang. Kung saan ba malaki na sila, doon pa sila namatay. Pero ganyan po talaga sa pagmamanok. Minsan talaga minamalas ka. <laughs> So ito yung next natin na ano, papaliguan. J forty-five galing po kay Boss Jojo. So meron tayong uh, kaya nating mag-produce ng pure J forty-five kasi meron din tayong hen na J forty-five. Yan, ito yung papaliguan natin. Ito yung ano natin, uh, pure J forty-five mga ka-sideline. Papakita ko muna. Para isang na lang. Ito si Karina. So ito si Karina, ating pure J forty-five na hen. Magaling pong maglimlim. Yan. So siguro mga two months. Kasi na, na, nasa five months na kasi itong isa. So after two months, baka mag-breed na tayo ng pure J forty-five. Malalaman po natin kapag napurga na po yung manok or kakapurga lang kasi yung ipot nila ay magkukulay berde. Gaya nito, naapakan niya ang kanyang ipot. Yan, di ba? Kulay berde. Yan yung ano, um, ginamit nating purga. Astig yata yun. Yan. So kulay berde yung ipot kapag napurga na. At ng husto si ano, si Tiny kasi nasira yung isang pakpak niya. Buti na lang nabuhay pa. Yung isang pakpak po niya ay na-paralyze. Pero sa tingin ko, unti-unti na siyang nakaka-recover. Yan. Hindi na po nagagamit yung isang pakpak niya. At saka medyo hirap siya sa pag ano, sa pagkasta. So ang isang naisip ko dito is yung arti- artificial insemination na lang sana. Ito na lang yung gagawin ko para makakasta siya. Yan. So yan po ang kulay ng kanilang ipot kapag napurga nyo sila, magiging kulay berde. Yan. So inaantay ko na lang po na uminit dito. Tagal naman. Yan po yung init. Medyo nalalam. Sige.
Nagpurga rin tayo ng mga sisiw. Yan. Yung mga mixed breed natin. Yan, nagpurga rin tayo. Future upgraded natives. Yung iba black meats, yung iba may strain or may lahi ng saso. Yan.
Ako sa Kuya Be.
Yan na.
Kay Kuya Be.
Oh, sige, sige. Ikaw, oh. Oh, video. Oh, ana. Ay, umana na, pindot na nako na. Pinuta. Oh, oh, asa man na adto? Um, unsa maingon nimo sa piso? Nagunsa ang piso? Nagunsa?
Ang tao.
Naguntaw. Darat. Um, sige, balhin na ta. To, pinurga rin natin yung mga ano, uh, mas bata doon kanina.
Kuya.
Ayan. Pinainom rin natin sila ng bastonero. Ito. Pinurga rin natin yung mga sisiw ni Ninong. <laughs> Mixed breed din. Upgraded native. Yung parents ay napindot naman na oh.
Pinduta, kuya.
Yung parents po nila ay ano um, nasa uh, two kilos pataas yung babae, tapos three point two to three point five yung mga lalaki. Ayan.
Ala, kuya, oh. Ana.
Mm, inom sila, purga. Asa dra? Awa ra be. Buing cellphone oh. Asa man?
Purga siya.
Oh.
Ah. Sa awa. Ah. Oy, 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 inom.
<laughs> Uy, manusik, manusik man siya.
Inom. Piyong.
Oh. Ugay. Ay, panusik. Maldita kayo si ano, si Tokyo.
B.
Oh, gunite, gunite kay kuha na ko, video ko. Ay, ikaw na lang kuha sa manok.
Oh.
Oh, sige raw, be, kuha manok, be. <laughs> Be, kuha daw manok, be.
Blue.
Dili, oy, gunita na ko ha. Na, dito to, atras. Oh, gunita ang manok na to, be. Yaksa ha. Na, ana. So, yun mga ka-sideline, after natin mag purga is magtuturok na tayo. Bugat! Dali lang. <laughs> Muna ta sa. So, nabibigatan daw yung bata. <laughs> Bukat di ay.
Kisila na ko ka.
Ay, videohan ko nimo. Sige, ikaw video be kung natarong ba.
Uh,
Oh, naigo ko wala.
igo.
Nakita ko nimo sa cellphone wala.
Kita.
Wala man gani nagatubang sa kuha, nagatubang na sa kuha.
Oh.
Sige, sige. Ah, grabe nagatubang. Nagatubang sa kuha. Ikaw na pud be oh. Hi guys.
Hi guys.
Kinsa man ka?
Kobe.
Oh, Kubi, anak kinsa?
De Kobe.
<laughs> So yun, tapos na tayo sa ating pagpapaligo at saka pagpuksa ng mga bulate sa kanilang uh, tiyan at saka yung pagpatay ng mga kuto. Abangan nyo po ang ating part two ng video na ito, which is ang pagtuturok natin ng mga bitamina na binibigay natin. Maraming salamat po sa panunood.